Natin yung ating mga kaibigan dito. Mayroon na naman silang ginagawa dito guys, oh. Yan. Dito guys, oh. Oh, Meg, ano to, Meg? Ah, karugtong? Karugtong to ng ginawa nyo kahapon, Meg? Ayos ano? Ang haba na ng nagawa nyo, Meg, ah. Ano to, Meg? Kalog?
Hindi.
Ano yan? Ano yan?
Ah,
Kanal?
Palaruan ng mga pagong.
Palaruan ng pagong?
Oo.
Galing ah. Talagang dinulasan nyo ng ano, ng pagka
Pagkadulas-dulas.
gawa. Ang ganda, no? Mahaba pala to.
Medyo mahaba.
Ayos. So mula doon sa itaas
Hanggang sa dulo.
hanggang sa baba.
Oo.
Okay, no?
Hanggang sa walang hanggan.
Hanggang sa dulo ng <laughs> walang hanggan.
Oo.
Ayos ah.
Parang teleserye.
Okay na okay yan mga lods. Sige, tuloy lang tayo.
Hanggang sa muli.
No, no, no.